Ito lang pala gagawin nyo kapag barado yung inyong mga lababo. Una, kumuha lang kayo ng isang pirasong itlog. Tapos, kumuha kayo ng suka o vinegar. Tapos, kumuha kayo ng baking soda. Gayahin niyo ito. Tapos, kung makikita nyo, puno ng tubig yung ating lababo kasi nga, barado. Ang gagawin lang natin dito, ilagay lang natin muna yung itlog. Yung itlog lang muna ilalagay natin. At pagkatapos niyan, ay ilagay natin sunod yung baking soda. Ilagay lang natin. At pagkatapos, ang gagawin niya dito, ay ibubuhos na niya yung suka. At kung makikita niyo, ang daling, di ba, bumubula na. Bumubula yung tubig na sa ating lababo. At ilang segundo lang, ay matatanggal na yung bara ng ating lababo. Panoorin niyo mabuti. Makikita niyo, unti-unti na siyang mawawala. Unti-unti nang bumababa yung tubig dun sa ating lababo at nawala na yung kanyang bara. O, diba, ang galing? Kaya kung may barahin yung lababo, gawin niyo agad to. So, ayun lang. Huwag mo kalimutan mag-follow. Salamat.